Good morning, good morning mga basher, este mga master, ayan mga idol. Uh, ito pala yung uh, dental chair ni Doc Isha. Uh, may inaantay lang tayo kay Lazada bago natin gawin yan. Bali may project tayo dito mga idol at gagawin natin tong busina ng ating laruan. Uh, bali hindi siya gumagana, bali papaganahin natin itong busina na to dito sa may manobela mga idol. Ayan. Hindi gumagana po yan. Ay, pero ang gumagana ito, yung dati, yung gawa ng may-ari. Ayan, pag sinusi natin yan, bago gagana yan. Pinaka-switch, yung trigger switch ng busina. Kaya kung mapapansin, isususi ko yan mga idol, tapos yan, oh, pipindutin ko yan. Gumagana yan. Yan. Pero yung dito, wala. Yan ang gagawin natin mga lods. Yan, ito, wala yan mga lods. Pero dito, gumagana yan. Ayan, tama, papatayin ko, wala. Wala yan. Tapos pag sinusi ko yan, gagana ulit yan. Yan. Dito nila nilagay yung switch ng, uh, ng busina. Pero ito yung project natin mga idol. Bali ito yung gagawin natin. Bubuhayin natin yung dati niyang busina mga idol. Ayan. Tapos yung ikakabit nating busina mga lods ay ito. Yan. Bali binigyan tayo ng tropa. Ayan o. Yan. Bali uh, shout out sa Moto H D. Yan, binigyan tayo ng dalawang busina. Ayan. Yan ang ikakabit natin doon sa ating laruan mga lods. Bali, gumamit ako dyan ng relay na four pins. Yan. Siyempre ito madali lang naman ang wiring na ito mga idol. Yung isa, siyempre positive tsaka negative. Ayan. Uh, halimbawa, ito yung positive niya. Tsaka hininang ko na pala yan mga idol para hindi na siya maglo-lost contact. Talagang hininang ko siya. Kasi yan, pag nakaldag yan, nananakbo ka minsan, nawawala, naglo-lost contact. Kaya ginawa ko, hininang ko na. Halimbawa, negative. Ayan, eh, siyempre, pagsama natin sa negative. Halimbawa lang, kung positive naman, ipagsama rin natin sa positive mga idol. Ayan, hininang natin. At tapos ito yung relay niya, inulit ko lang, four pins. Ah, ito yung supply papunta sa battery, yung may puti na yan. <laughs> Yan. Tapos itong isa, yung pula, papunta na yan doon sa ating busina. Tapos yung dalawa, yung eighty-five tsaka eighty-six, yan yung negative positive mga idol. Ayan mga Ayan mga idol, yan. Bali dito ko siya nilagay yung busina, tsaka yung relay. Ayan o. Oh. Bali hindi ko na napakita kasi nasa sobrang baba tong multicab mga idol. Yan o. Naka, tinornilyo ko siya dyan. Siyempre yung ground ng ating busina, eh, isama nyo na sa tornilyo, sa body ground mga lods. Tapos yung wire ng positive, ito siya mga lods oh. Yan. Dito mga idol, bali tinitesting ko lang muna siya. Halimbawa na ito, ground. Kasi itong sa may busina na to dito sa may ano, ay body ground siya mga lods. Yan. Kaya Ayan mga idol, bali testing na natin yung ginawa natin na busina mga lods. Ayan, kung mapansin mo, isususi ko yan. Ayan. Yung dati niyang busina ay ito, yan. Ayan, mangyari, dalawa na busina nito mga lods. Tapos yung ginawa natin ito. Ayan, o, gumagana na siya. Ayan. Ito yung luma, yung gawa nung may dating may-ari. Papatayin ko, wala yan. Tapos ito, wala. Oh. Ngayon, bubuksan ko yung susi. Uh, tapos pipindutin ko. Oh. Ang nangyari ngayon mga idol, dalawa na yung busina. Ito yung ginawa natin, binuhay. Yan mga idol. Yan mga lods, bali ito pala yung kanyang diagram mga idol. Yan. Ito yung halimbawa, ito yung busina natin, yung dalawa. Siyempre yung ground niya, i-connect nyo na sa body ground. Yan, ipagsama nyo muna yung negative, tapos connect nyo sa body ground. Tapos yung positive, punta nyo sa relay mga idol. Yan. Halimbawa dito yung thirty, number thirty. Tapos dito sa may seventy-eight, yeah, ay eighty-seven, sorry, papunta rito yan sa positive ng battery. Yan. Tapos itong positive nito, dapat may connect yan sa accessories. Yan. Pag sinusi nyo, magkakaroon ng power. Yun, doon nyo i-connect yan mga idol. Para gumagana lang siya pag sinusi nyo. Tapos itong negative, eighty-five, yan, papunta yan dun sa ating manubela mga idol. Yan, kasi negative po kasi yung sumusupply dyan. Yan, dyan tayo kukuha ng negative.